Good morning po, mga kalaki. June 18 na po, mga kalaki, at ito na po ngayong alas 8 po ng umaga. 3-digit lucky numbers po ang ibibigay po natin sa inyo, mga kalaki, ha. Ito po ay mga bagong sumada at mga tips sa mga tataya po dyan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad ng 3-digit at pwede rin po ito sa national po, mga kalaki. Kaya ito na po, umpisahan po natin sa Korea, 1288, Texas, 927, China, 3124, Singapore, 8275, 827 lang, Singapore, Hong Kong, 5139, pinagdugtong ko, 513, 513 po. Tapos sa Dubai, 977, Malaysia, 628, Taiwan, 340, Thailand, 726, Philippines, 240, India, 813, New Zealand, 647, Australia, 105, Mexico, 925, Canada, 836, Greece, 118, Israel, 727, Las Vegas, 903, Alaska, 144, Saudi, 248, Japan, 780, Italy, 629, Germany, 614. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. I-rumble mo yan, pwede po yan. Good luck.